Sinibak na sa pwesto ni National Capital Region Police Office o NCRPO Regional Director Police Major General Edgar Allan Okubo ang commander ng Malibay Substation 6 na si Police Major Jerry Sunga matapos na makatakas ang 10 bilanggo o person under police custody mula sa Malibay Detention Facility ng Substation 6 sa bandang alas 4:30 kaninang umaga. Nagbigay na rin ng ultimatum si General Okubo kina Southern Police District Director Police Brigadier General Kirby John Brion Kraft at Pasay City Chief of Police Colonel Froilan Uy ng 48 oras upang maaresto ang mga sospek sa ikinasang manhunt operation. Kaugnay nito ay inatasan na rin ni Police Colonel Roland Lauyan, Acting Director ng Regional Internal Affairs sa NCR, upang magsagawa ng motu proprio investigation hinggil nga sa pangyayari. Tiniyak naman ni Okubo na papanagutin kung sino man ang mapatunayan na may pagkukulang sa pagtakas ng mga bilanggo. Nananawagan din ang opisyal sa publiko na kung may makuhang impormasyon, agad na ipagbigay alam sa pinakamalapit na himpilan ng pulis. Tiniyak din ni Okubo na makakaasa ang mamamayan ng Metro Manila na hindi tumitigil ang NCRPO sa pagpapanatili ng kaayusan at kapanatagan ng komunidad. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.